Bakit nga ba bumababa ang views ko sa aking Facebook account or Facebook page? Maraming dahilan kung bakit bumababa ang views mo sa iyong dashboard. Narito ang ilan sa mga problemang dahilan. Number 1, algoritmo or algorithm ng Facebook. Binago ng Facebook ang algorithm nito, kaya maaaring hindi na lumalabas ang reels mo sa maraming tao gaya ng dati. At kung hindi na ito gaanong nakikipag-engage, like, comment, shares, posibleng bumaba ang reach nito. Number 2, hindi naaayon sa trends. Ang mga trending na content ay mas madalas na makakuha ng views. At kung hindi updated ang content mo sa mga uso, maaaring hindi ito maging viral. Number 3, isa sa pinakamahalaga, oras ng pag-post. Mahalaga ang timing sa pag-post. Kung magpo-post ka sa oras na kakaunti lang ang online, mas mababa ang chance na makita ito ng iba. Maaari mong subukan ang peak hours tulad ng 7 to 9 a.m., 12 to 1 p.m., at 7 to 9 p.m. Number 4, quality ng video. At kung mababa ang solution o hindi engaging ang unang ilang segundo ng videos mo, maaaring hindi ito pagkainteresan ng viewers mo na tapusin ang iyong video. Tandaan, mas gusto ng Facebook ang high quality at vertical videos. Number 5, ito ang madalas na ginagawa nating mga content creator. At kung madalas kang mag-post, maaaring hindi maipakita lahat ng reels mo sa followers mo. Kung sobrang tagal at bago ka mag-post ulit, maaaring bumaba ang engagement ng audience mo. Number 6, nalilimitahan ng Facebook ang abot ng content. At kung meron kang nilabag sa community guidelines, maaaring limitado ang reach ng videos mo. Gawing gamitin ang Facebook Professional Dashboard para makita kung may problema ang account mo. Number 7, hindi engaging ang caption at hashtag. Tandaan, mahalaga ang catchy na caption at tamang hashtag para sa visibility ng reels mo. Gumamit ng trending at relevant hashtag pero huwag sobra-sobra. Paano ba yan? Tapos na. Huwag niyong kalimutan i-heart ang video ko. At huwag mo rin akong kalimutan na i-follow para mas marami ka pang matutunan at kung may mga katanungan, pwede po kayo mag-comment sa ibaba ng aking video.